So kung namumroblema na rin kayo sa mga daga na napeperwisyo na kayo, especially kung dinadaga yung kotse ninyo o meron kayo dyan daga sa bahay ninyo mga padi. Meron akong i-recommend sa inyo mga padi. Subukan nyo tong Marsh na rodent repellent mga padi. Grabe, super effective talaga siya. Kasi ito mga padi, kung nakikita ninyo, ito yung sasakyan ko. Ah, natambak kasi ito dito ng mga ilang months na. And yun nga, yung problema ko is yung mga daga. Ito mga padi, tingnan ninyo. Ayan oh. Kung nakikita ninyo yung mga traces na may mga pinag-anuhan ng daga dito. Tapos, pati dito sa loob ng sasakyan. Ayan mga padi. Ayan, meron din dyan sa loob ng sasakyan mga padi. Ayun oh. Ayan. So, yan talaga yung problema ko ilang buwan na. And yung ginagawa ko kasi dati, which is yung usual na ginagawa namin, naglalagay kami ng mga durog na paminta. Yung powder na paminta mga padi, nilalagay namin, nilagay ko sa engine bay, naglagay ako sa loob. Pero, nagsawa na ako maglagay, wala pa rin effect mga padi. Kaya ngayon, naghanap ako ng ibang <laughs> solusyon. Ito yung nakita ko mga padi. Ang ganda ng review niya sa mga gumamit, sa bahay nila, sa kotse nila, and effective. So, ginawa ko lang, instruction lang kasi dito is uh, seven days consecutive. I-spray mo kung saan mo nakikita yung mga daga, kung may lagusan niya, kung sa bahay mo gagamitin, kung may mga butas dyan, sa mga kung ano, basta spray mo lang siya kung saan dumadaan yung daga. So sa akin ginawa ko, in-spray ko siya dito sa loob mga padi. Yan. Pati doon sa engine bay, in-spray ko siya sa loob. Seven consecutive days. Kung sa pang fourth day niya, nakita ko agad yung effectiveness nito kasi wala na ako nakitang mga bagong bit-bit na mga prutas-prutas o kung ano-ano pa man ng mga pagkapagkain. Wala na ako nakita. And then nung natapos ko yung ano, tapos na ako dito sa seven days, ngayon binalikan ko siya. Grabe mga padi, wala na ako makitang bago. Dati pa yan, yung mga nandyan sa loob mga padi. Yung pinakita ko sa inyo, yan yung mga dati pa. So ngayon natutuyo na. Tuyo na. So ibig sabihin walang bago mga padi, no? Kaya mga padi, kung yan din ang problema ninyo, parehas tayo ng problema. Subukan nyo to, itong Marsh na rodent repellent. Napakaganda nito mga padi. Tsaka safe siya gamitin kasi nga plant-based lang siya. All natural yung solution nito. Kaya kahit may bata ka o meron kayong matanda dyan sa bahay ninyo, kung sa bahay nyo man gagamitin, all goods lang to mga padi. So kung gusto nyo subukan to mga padi, yan, lalagay ko yung link dyan sa baba. Check out mo na lang mga padi. Try nyo to, effective po talaga. Thank you mga padi.